Taurus, ito po yung ganap sa inyo sa buwan ng December. 1 month reading ito, guys. Umpisahan na po natin. Ganap kay Taurus sa buwan ng December. Taurus, may Knight of Swords dito. Baka magkaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo. Pwede makaaway mo, asawa mo, third party, ex mo, member ng pamilya mo, o kamag-anak mo yan. Pwede makaaway mo kasi may tao rito yung masakit magsalita, Taurus. Knight of Swords eh. Ito yung taong matalino, diretso, palagi ito may opinion, di ba? <laughs> Meron yung tao lagi may opinion, ano? At masakit nga magsalita ito. Ayan, pwedeng meron lang siyang dinedepensahan dito kaya ito ay ano, maaaring magkaroon ng away sa inyo, no? Empress, Taurus, may Empress dito. Pwede ikaw yan, pero kung hindi ikaw yan, may Empress dito. At ang Empress nito ay maaaring buntis. Maaaring ito ay buntis o mabubuntis sa buwan ng December o ito ay manganganak na. Ayan, Taurus. Ayan, maaari siya yung galit. Itong buntis na ito. Pero kung walang buntis, meron kayo ditong ano, pinaghihirapan na magbubunga o yun nga, magbubunga ng maganda. Kasi Empress ito eh. Plano na basta magbubunga siya ng maganda. Pwedeng plano na magbubunga ng maganda. Pero parang nakikita ko buntis eh. Buntis to. Baka magkaroon ng away sa inyo ng buntis na ito kung hindi man ikaw ito na buntis. Taurus, baka asawa mo yan. At may Five of Pentacles. Taurus, pinag-iingat kayo sa pera nyo. Kung di man ikaw yung may tao rito yung pinag-iingat sa pera niya. Kasi mukhang ito ay Napapagastos, ano. Mukhang di na mamalayan na nauubos na ang kanyang pera. Ayan, sa sinasabi rito na itong taong ito, kung di man ikaw yung TAURUS, may tao nga rito yung kumbaga magtipid sa pera ang taong ito, kung sino man ito. Five of Pentacles eh. Ingatan mo rin yung naipundar, ah. Kung sino man to, kung may ikaw, TAURUS, kung meron ka naipundar, ingatan mo na maubos yung mga naipundar mo o mawala yung naipundar mo, TAURUS. Kung hindi man yan patungkol sa pera o mga naipundar mo, ito ay patungkol sa tao. Pwede mawala yan, itong Empress na ito na makakaaway mo. Kung hindi mo iingatan yan, TAURUS. Ayan, tatlong klase lang naman to eh. Meaning niyan. Na pwedeng mawala sa'yo kung hindi mo nga daw iingatan, TAURUS. Di ba magkakaroon ng away sa inyong dalawa? Oh, pwedeng magkahiwalay ka niyan. Pwedeng sa pag-aaway nyo ay mauwi sa hiwalayan. O pwedeng ang pag-awayan nyo ay patungkol sa pera. Paghanap kay TAURUS sa buwan ng December. Queen of Pentacles, may tao dito yung nakasuporta sa pera, no? Kumbaga kung may taong nagkakaproblema sa pera, may tao rito yung nakasuporta lang sa kanya, sa pera. Nakabaliktad nga yan eh, in-upright ko lang. Ayan. Queen of Pentacles, pwedeng ikaw ito, TAURUS. May pera ang iba sa inyo, wala kayong problema sa pera, ano? Pero maaaring maubusan kayo ng pera kung hindi kayo magtitipid, TAURUS. O kung sino man ito na tinutukoy dito. Kung hindi man ikaw, may tao dito, TAURUS, ang maaaring maubusan ng pera. Dahil nakakagastos, ano. Pero, Kung magka-problema nga siya sa pera, may tao rito yung maaaring makatulong sa kanya kasi mukhang magkakapera. Queen of Pentacles eh. Ito yung taong mahilig sumuporta sa pera. Ayan. Baka meron kang karelasyon dyan, Taurus. Ang sinusuportahan mo sa pera. O ikaw yan, may sumusuporta sa inyo sa pera, Taurus. Meron kayong karelasyon dito. May reunion sa inyo sa buwan ng December, Taurus. Two of Cups. Ayan, may ano eh. Pwedeng ito ay magkaroon ng ano ng, wait lang tagal lumilipad na naman yung utak ko ah. Two of Cups, Taurus. May tao dito, ang pwedeng member ng pamilya mo ito. Pwedeng kamag-anak mo. Pwede rin naman asawa mo yan, ex mo, nagbabalik. Third party, o maaaring nakilala mo lang ito kung saan, sa online, o saan lugar, Taurus. Magkakaroon sa inyo ng reunion, pagkikita sa buwan ng December, Taurus ang taong ito. Ayan. At malakas yung attraction sa inyong dalawa kung ito ay karelasyon mo, Taurus. Pwede rin na kayo ay soulmate ng taong ito. Kung ex mo yan, pwede magkaroon ng pagbabalikan sa inyo. Ayan, Taurus. Magkikita kayo nito. Ng taong yan. Pwede dahil sa pera. Dito, magkaroon ng away nga, oh, sabi ko nga kanina. Knight of Swords, may tao rito yung masakit magsalita, Taurus. Oh. Pwede ito ay member ng pamilya mo, kamag-anak mo, asawa mo, ex mo, third party. Ayun, away ito. Sa loob ng bahay nyo. Pamilya kayo mag-away-away dito. Maaaring ito ay kapitbahay mo, Taurus. O kagrupo mo. Ayun, oh, away-away. Oh. Pwede rin na ito ay hadlang. Ito yung mga taong hadlang, no? Para hindi magawa yung mga gusto mo. Ayan, may hadlang dito, Taurus. Ayan, nabitawan ko. Ayan na. At hindi ka magiging masaya sa hadlang na ito, Taurus. Kaya siguro nagkaroon ng away kasi may hadlang, may humadlang dito. At may tao mapanglinlang. Ingat ka sa tao mapanglinlang na malapit lang daw sa'yo, Taurus. Kung hindi ikaw yan. At may tao dito yung inip na inip na hindi. Nainip na inip na. Temperance eh. Gusto na mangyari yung dapat mangyari.
Kung plano, gusto nang mangyari yung plano. Kung pinapagawang bahay, gusto na matapos yung bahay. Ayan, temperance yan eh. Naiinip na sa kung ano man yung kinaiinipan niya. Pero sinasabi rito na mag-antay. Mag-antay lang daw kung sino man ito Taurus ah. Naiinip na eh. Kung may naantay na paparating, pwedeng pera, balita, resulta, tawag, gusto nang dumating agad. Kung order man yan, gusto nang dumating yung order. Naiinip na siya. Kung plano, gusto nang mangyari yung plano. Okay nga, kung may pinapagawang bahay, gusto nang matapos agad. Ayan. Eh, huwag niyo madaliin kasi pag minadali niyo, palpak ang kalabasan. Ano? Ayan, Taurus. Ito din papunta yan eh, di ba? Kumbaga rito, kung ito'y pinapagawang bahay o building, talagang naglalaan ng panahon. Gusto matapos agad eh. Ayan, sinasabi rito na magpahinga daw kayo ah. Ayan, wag daw puro trabaho. Ayan, Taurus, para lang matapos, di ba? Para lang matapos, talagang binibigyan ng panahon at oras yung ginagawa para matapos. Ayan, Taurus. Kung sino man yan, pwedeng ikaw, kung di man ikaw, may kilala kang ganyan. Inip na inip na dito. Ano pa kang ganap kay Taurus sa buwan ng December? Ano pa ganap kay Taurus sa buwan ng December? Yun na nga, mukhang dito, mukhang babalansin mo ng kaperahan mo dito, no?
Kasi mukhang napapagastos ka nga, Taurus. Kung di man ikaw yan, may taong ganyan na kilala mo. Napapagastos ka dito. Kasi meron kang pinagagastusan, tama ba yung words ko? Pinagkakagastusan, ayan. At dito, binabalanse mo yung kaperahan mo, Taurus. Maaari din na meron kang pagtatransfer na gagawin dito. Pwedeng ano, kasi dito may taong nakasuporta. Ibig sabihin, pwedeng makautang ka sa kanya. O maaaring siya na nalalapitan mo. Wait lang. Siya yung nalalapitan mo, Taurus, pagdating sa pera. Ayan. Kaya parang may pagtatransfer din ako nakikita rito. Transfer, pera. Kunwari, yun nga, pera. Magpapadala ng pera ito sa'yo, Taurus. Ayan. Pwedeng GCash, ipadaan sa GCash. Ayan, Taurus. Ayan, maaari din na Two of Pentacles ito eh. Maaari din na yung lakas mo, balansehin mo dito, Taurus. Ayan, kung ano pa yung babalansehin mo nga dito, mukhang pera. O kung hindi kayo magkasundo ng karelasyon mo, ayan, maaaring balansehin mo na dito. Basta meron kang pagbabalanseng gagawin. Ayan, paulit-ulit. Maaari din na ito man tong pinagkakabisihan mo dito na gusto mo matapos, yung sabi ko nga sa'yo, meron kang tinatrabaho dito, ginagawa na gusto mo matapos agad. Ayan, abala ka rito sa ginagawa mo. At gustong-gusto mo yung ginagawa mo dito, Taurus. Yung nga lang, meron daw paparating na balita na hindi mo inaasahan. Baka may mag-chat o tumawag sa inyo dito, Taurus, habang ikaw ay busy sa ginagawa mo o tinatrabaho mo, Taurus. Pwede masama o mabuti yung... Kasi pwede may mag-message sa'yo eh. Ayan. Pwede masama o mabuti yung laman ng message. Yan sinasabi rito, Taurus. Habang ikaw ay busy sa ginagawa mo nga daw dito. Sikat. Maaaring iba sa inyo ay sikat, Taurus. Isa kang babaeng Taurus. Kung di man ikaw yan, mayroon kang kilalang babaeng Capricorn, Virgo, o maaaring Taurus din ito. Ayan, may taong sikat dito. Pwede ikaw, kung di man ikaw itong sinasabi ko rito na Queen of Pentacles. Ayan, may taong sikat dito at maaaring sumikat pa lalo sa buwan ng December.
Pwede sikat kayo sa online, sa Facebook, sa TikTok, sa lugar nyo, sa grupo nyo, sikat kayo, Taurus. At lalo pa nga raw kayong sisikat. Maaari din na kayo ay makakita ng taong sikat sa personal. Ayan, Taurus. Maaari din na ito ay may darating sa inyo na bagong inspirasyon. O maaaring ito ay pag-asa na kailangan maramdaman nyo kung nawala na kayo ng pag-asa dito, Taurus. Ayan, ayan, may darating na bagong pag-asa na kailangan maramdaman nyo, Taurus. Kumbaga huwag kayong umasa sa himala. Kailangan kumilos kayo kung meron kayong pangarap dyan na gustong mangyari, sabayan nyo ng gawa dito, Taurus. Yung nga lang, mayroon kayong pakiramdam dito na parang feeling trap, walang magawa. Magkakaroon ng pagkikita sa inyo, may reunion eh. Yung nga lang, parang wala kang feeling stuck ka dyan, no? Taurus. Yun, no, meron kang pakiramdam dito na nakatali. Kung makikipagkita ka sa isang tao, kasi may reunion ang iba sa inyo dito, Taurus. Parang pakiramdam mo, parang hindi mo sisiputin. Kasi parang, ayun, no, nakatali. Parang wala kang magawa. Kung makikipagkita ka man, parang wala kang magawa. Hindi ko alam bakit may pakiramdam ko ito na wala ka raw magawa dito, Taurus. Ayan. Kasi tumapat yung Two of Cups eh. Wala kang magawa daw dito. Three of Swords ito. Ay, hindi. Eight of Swords. Meron kang pakiramdam na ikaw ay nakatali sa isang bagay o sa isang tao dito, Taurus, at nahihirapan ka na. Pakiramdam mo hindi ka makakilos at wala kang kalayaan. Maaaring sa karelasyon mo o kung saan pa yan na ikaw ay nahihirapan dito, Taurus. Hindi ka na rin makahinga. Ngayon gumawa ka ng paraan para ikaw ay makaalis dyan, makalaya, makawala. Tanggalin mo yung tali mo, yung piring mo sa mata, Taurus. Pwede sa karelasyon mo yan, parang wala kang kalayaan sa kanya, parang ganun, Taurus. O kung saan pa yan, ayan. Meron ka raw pakiramdam na ganyan, Taurus. Sa buwan ng December yan. Ayan, yan po ganap sa inyo, mga Taurus, sa buwan ng December. At dito may pahabol.
Ten of Wands. Ay, hindi. Nine of Wands ito. Maaaring may umatake sa inyo dito, Taurus. Pero nakahanda ka naman sa pag-atake niya. Maaari din may darating sa inyo na pagsubok. Gaya ng mga hindi natuloy na mga bagay. Ayan, Taurus, pwede may hindi mangyari sa plano mo. Ayun, no, kaya pala feeling trap ka rito. Wala kang magawa kung magkakaroon ng reunion sa inyo, pagkikita ng sino man ito. Taurus, baka hindi matuloy. Ayan, Taurus. At mag-ingat ka rin daw sa sakit. Maaari kang magkasakit, Taurus, sa buwan ng December. Ayan. O, ayan po ang ganap sa inyo, Taurus. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-like at nag-subscribe. Subscribe. Ayan, maraming salamat din po sa mga bumabalik, guys.